Ang haba. Pre, saka fresh na fresh po. Ito po yung bagong pitas ngayong araw lang. Bundok. Malinaw na malinaw. Nakaka-relax po dito. Madaming itlog. Mm.
Ito ko to, ampalaya.
Uh, <laughs>
Yeah. Iyan ay hindi tinanggal yung pait kaya may masarap
Masarap.
may pait.
po.
Uh.
Masarap nga.
Magandang umaga mga kabeshi. Ngayon po ay nandito tayo sa taniman ng ampalaya at kami ay bibili at pipitas ng ampalaya ni Daddy. Nakapunta na po kami dito dati. Sabi ay uh, the next day do kami mag oh, seven p seven A M na. Yan po si Andres. Sabi po ay the next day do kami magpitas. At nung araw na iyon ay last time kami pumunta ay uh, wala pang mga bunga, maliliit pa. Ngayon ay medyo malaki na po. Mga damo-damo dito sa atin. <laughs> Ito yung hinihipang ko nung bata pa ako. Ito. Ayun si Daddy. Oh, ang ganda ng bundok. Malinaw na malinaw. Nakaka-relax po dito.
Much, much, much later.
Ayan mga kabeshi, bale kanina hindi na po kami nakapitas at gawa ng na-late na kami ng punta doon ay tapos na pala silang mamitas. Kaya sabi nila i-deliver na lang daw itong aking order ng mga ampalaya. Ito po ay magluluto. Wow, ang haba. Pre, saka fresh na fresh po. Ito po ay bagong pitas ngayong araw lang. Kaya magluluto na lang ako ng ginisang, na, ginisang ampalaya. Para pagkatapos ng mga handaan ay masarap pong maggulay. At yung iba naman ay dadaling ko sa Tagaytay. Ibibigay ko kay Monay, kay Jurel, kay Ate Weng. Yan mga kabeshi. Ito po bale ay, wow, madami po ito. Wow, madami po ito mga kabeshi. Five, mga six pieces. Yan. At bumili na rin si Daddy ng saba. Ito daw po ay ilalaga.
Wow, nandito pala ang tito. Long time no see.
Yes, busy.
Ikaw ay sobrang busy. Ano eh.
Correct. Guys, say hi guys.
Hi! At magluluto tayo ngayon ng ginisang ampalaya.
Whoa.
Dalawang malaki. Bagong pitas ito.
Do you, wow, do you eat ampalaya, Ayi? Do you eat ampalaya?
Um, is that?
What's the English of ampalaya?
Oh, do you eat? Oh, what's the English daw ampalaya?
Um, is that?
Bitter gourd.
Whoa, do you eat the ampalaya?
Ampalaya.
Whoa. Oh, count how many tomatoes we have on the ano, on the plate.
Three. One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Wow, very good. How about eggs? How many eggs we have on the plate?
eight, wait.
Wait, okay, count that uh, the eggs.
Oh, one, two, three.
How many? Wow, very good. Mm, mm, mm.
Two, three.
Tito? Three.
One, two, three, four.
Oh, where's your ano?
One, two, two, two.
<laughs> Yeah.
How many tomatoes? Ay, yan, tatanggalin ko lang yung gitna.
Oh, how many daw the tomatoes?
One,
Ah.
The tomatoes.
One. Tomatoes. Where's the tomatoes?
Oh, tell us. Where's the tomato?
two,
No, that is ampalaya. This one is Didi.
Where's the tomatoes?
Oh, tomatoes. Where's the tomatoes?
What's the color?
two.
No. One, two, three, four.
<laughs> Okay.
No, one, two, three, one.
<laughs>
One.
What's the color of tomato?
What color?
Red.
How about the ampalaya? What color is this?
No, three.
Oh, whoa.
Green.
Mm.
Green is Nanay's favorite color.
Wow. How about eyes? Ay,
What's your favorite color?
what color? Uh, what color is your favorite? Hmm?
Ako lang ay nagcha-chop na ng, naghihiwa na ng ating ampalaya mga kabeshi.
Ba't wala kay basura ngayon?
Ay, yan yata yung malalaki ang burok.
Mm. Alin?
Ayan na, dalawa. Yung iba ay dalawa daw ang burok.
Oh, yung itlog.
Check natin mamaya pagbasag.
Oo. <laughs> Mami namin, napaliguan ko na si Bobby at si Andres.
Wait, this okay?
Love.
We're going to pay this bill.
Oh, you like mommy? So sweet, mommy.
Yes. Okay. Sit down here.
Wow, say thank you to Tito.
Sige. Ito, tutulong na rin, mami.
Mm.
Oh, oh.
Ayan mga kabeshi, ako'y naghihiwa na ng kamatis.
Kaya pala nung may na parito, pinapatawagan kita. Kaya ka raw. Hindi daw na, baka daw nadala mo. Sasaing naman si Bika.
Ay, baka naglalandi ka na ha.
Dito na ito pala.
Nana.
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 Wala na.
Nana.
Can I see?
Very good, Kuya Ayi.
Wow! No more. Say thank you, Tito. No more. Ayan, at atin na pong igigisa ang ating mga ingredients ng sinig- ginisang ampalaya.
Tita Ayi. Ah, Tita, Tita.
Kausap si Baron, birthday ngayon. Happy birthday, Tito! Ingat ka po dyan!
Yay!
<laughs> Off day ang Tito.
Wow, sakto. Papainom ka diyan?
Hindi, Merkulis ang ay, baka nga niya i-birthday.
Ah. Nay? Kung magpapakain ka daw diyan, sabi, tanong ni Becca. <laughs> Tito, happy birthday!
Mommy.
Yan po si Nanay.
Sabi may happy birthday.
Happy birthday, Tito!
Ano eh?
Tayo po yung magigisa na ng ating ampalaya. Lagay lang ako mantika. Ating bawang at sibuyas.
Meron nga pala akong crab dito. Itong crab na ito ay galing pa kina ate.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, ay, ay,
Pakadami pong kamatis. Oh, ang bango. Babatihin ko na rin itong tatlong itlog. Oh, eto na po ang itlog natin.
Happy, happy.
Susunod ko na mga kabeshi itong ampalaya. Nahugasan ko na rin po ito. Napakadami.
Saan na kayo galing, Bobby? O ba't na, ah, may mga regalo yun?
Titimplahan ko ng pampalasa. Lagyan ko po nitong oyster sauce.
Wipe your ano. Look at Bible. Bible sleeping.
R B E R. Bye-bye.
Bye-bye! Saan pupunta si Ay? Ba't nagbababay? Nilagyan ko na rin ng asin. Tapos ay paminta. Haluin ko lang mga kabeshi. Masarap sa ampalaya, medyo crunchy pa. Hindi yung masyadong ano.
Sino ang nakatulog na?
Nakatulog na daw si Bobby.
Sino ang nakatulog?
Napatulog na ng Tito Becca si Bobby.
Ha?
Si Bobby na may antok na antok na talaga.
Wow! Look, Mommy is cooking gulay.
Yes, I will eat gulay.
Yes, that's ampalaya.
Mm-mm.
Sino kasama doon? Ni Bobby?
Kaya ko aakyat doon. Akit ka pala?
Ayaw, ikaw na lang. Ako na lang.
Oh, dito. Dito.
After a few minutes, ay ilalagay ko na yung itlog natin.
What are is mommy doing? Yes?
Cooking.
Cooking.
Wow! I am cooking daw from Andres.
Go, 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 go.
Wow! Lagay ko na itong itlog. Madaming itlog.
Careful, the first step. Oh, careful.
Mm. Ilalagay ko na rin itong crab para ma-steam. Wow! Liligo na po yan, kaya nakatuwalya na.
Ano, may dalawang borok nga.
Wala. Pero malaki yung ano niya.
Malalaki yung borok.
Oo. Ano? Okay na yan?
Mm. Sarap may medyo malutong.
Ay, huwag mo papatayin at si tatay ay nagsasaing.
Bakit? Ah, dyan lang, okay.
Ah, gusto lang.
Masarap.
Sarap, daddy.
Masarap medyo malutong na ganyan. Tama na yun.
Tama na to, no? At ito yung may alimango pa from Ate Nels.
Yeah.
Yan lang.
Perfect. Sarap.
Sarap.
Sarap, mami.
Okay na po yan. At tayo kakain na later. Wow, nandito na po si Mahal.
Ah, hello po.
<laughs> At nakatingin na sa alimango, daddy.
Nakita na agad yung alimango.
<laughs> Spotted.
<laughs>
<laughs> Kain na tayo.
Ati, ati.
Lord, marami pong salamat sa pagkain nasa aming harapan. Pagpalain mo nga po ito, Lord, at may kalakasan po na aming katawan, O God. At uh, patuloy kami bigyan ng kalakasan sa nagagamitin namin sa buong maghapon. At patuloy mo kaming ingatan at protektahan.
In Jesus' name.
In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Nandito na si Mahal.
Kain na,
Wow. Si
Wow, thank you
Mahal.
Mahal ay na-excite nung makita
po.
Yes.
yung alimango.
Yes.
Thank you po sa
Kunin mo na yan,
<laughs>
ulam.
Mahal.
Kayo lang naman dalawa ng titang nakain.
Oo, dito eh. <laughs> Mga gulay-gulay muna.
Mga ano. Kain na po, Mama.
Kain na po, kuha na po doon ng mama ng, pag, ng ulam.
Yes. Nako, Mami, yung iyong hi, guys. Hawak ni Andres.
Oh, no!
Baka baliin uli.
Ito na ang kay Andres, ah.
Kain na, ma.
Nanay, kain na.
Kain na po, nanay.
Doon ka kakain. Ay, kuha ka na ng iyong food. Ba ito ang ulam, ah. Nagluto si Mami Janet.
Kain na rin si Alili, ang iyong tindera.
Aba, oo daw, sabi ni Bobby. Kain po tayo.
Kain tayo.
Ayan po si Nanay. Nakuha na ng food. Becca, kain na!
Kain na dito.
Na.
Oh, dito na, kain ng gulay, oh.
Ayan si Becca, nakain na rin. Kuha na, Becca, ng ulam.
Mm, mm, masarap ito.
Sarap nga. Sarap. Kain po.
Ano, mahal? Wow!
<laughs> Masarap.
Mahal ay namiss ang alimango. Kain na, Eric.
Oo, kakain na din.
Si Mami Janet po ay nag-change lang ng diaper ni Andres.
Ampalaya.
Kaya pala si Andres ay uncomfortable ay ano na raw, five.
Ba't may alimango iyan?
Dami daw, ma'am. Mahal, dami ii, five.
Oh.
<laughs> <laughs> Sabi niya.
Five.
May bilang pa, mahal. Dami ii, five.
Abay, may alimango si Mahal.
Mahal, happy ka daw, sabi ng tatay.
Happy.
Tapos na exam niyo, mahal? Kailan graduation niyo?
fifteen po.
Punta tama na yun.
Friday po yata.
Si Alili hindi pa nakuha no. Ah, kumuha na, hani. Si Alili kumuha na ba? Hindi pa.
Di ba?
Parang hindi pa, oo.
Umaga.
Ayan na po si Andres.
Kakain na ito.
Kain na, kain ka na, mami.
Okay.
Kain ka na, mami.
Ang dami na. Ay!
Kain na, Andres. Bigla nang inantok. Kain na, Andres. Kain na, Andres. We're going to swim. Yes! We're going to swim, my boy. Hala. Eat na.
Ang ko to.
Mommy.
Mm, swim.
Swing.
We're going to swim. Dami, daming swim.
Bye.
Oh, five daw! Dami na yun. Kain na, Lily.
Kain na, Lily.
Ito ulam ah.
Five swim, ano?
Yaka nga ba?
Yan po ay pinapakain namin si Andres. Tapos ay mamaya susubo-subuan. Hanggang maubos niya yung kanyang ano nasa pinggan. Si Mahal ang magaling magpakain, mami. Laging napapaubos.
Mm.
May iwan na lang dito si Mahal at si Andres ay aba.
Ubos na yan.
Magaling si Mahal ka.
May alimango si Mahal na natin.
Bayan sa sarap mo, Mahal happy.
Mahal, happy.
<laughs> Mahal happy. Naibot mo.
Naantok na ito, Daddy.
Oy, oy. Si Bobby din niya eh. Nakakatulog na.
Kain ka na, Daddy. Nakain na din si Daddy.
Kain po tayo.
Nakapaligo na. Dito ay unlimited ang palaya at doon lang ang taniman na sa likuran.
Saan kayo bumili ng palaya?
eighty ang kilo. Oh!
Abay, mura na yun.
Mm-mm. Ilan yun, mami? Yung ilang peraso?
Anim na malalaki na.
Anim. Ay, dalawang kilo yun. Bali, tatlo ang isa.
Ay, okay lang. Mm.
Ang palaya.
Ayan mga kabeshi, nandito na rin po si Sis Leia from office.
Hello, sis.
Tulog na rin si Andres at nakalapit mo.
Tingnan mo ang kanilang suot pag Monday.
Ganda nga sis.
Eh, ngayon ay first Monday kaya ASEAN inspired. Tapos ay yung mga susunod na Mondays naman ay Filipiniana.
Wow,
Ah, di ba may
So
ganyan pala yan.
mga view?
ito ay Thai, Thailand.
Tay, tayo ka nga sis, napakaganda.
<laughs>
Abay, maganda.
Kasama. O, di ba?
Susubo na Ah, Thailand nga.
<laughs> Matching pa sa headband.
Thailand.
Okay, oo nga.
Oh.
Matching pati sa headband mo.
Yes.
Para kang flight steward.
Hello! Sabihin mo. Hello!
<laughs> Ang hinahanap ko nga yung ano, yung sa Singapore, yung sa Singapore Airlines na ano,
Ang ulam natin ang palaya. Oo, yung mga stewardess.
Ah, yes.
steward, di ba ang ganda noon ng ano?
Oo, maganda nga rin yun.
Tapos ay sila ay hindi isa-isang nadating at sabay-sabay.
Yeah, at saka parang napaka-comfy niyang isuot.
Oo.
Ay,
Oo.
Sabay-sabay silang na nadating, makakasalubong mo wala
hindi pa ako nakakahanap.
Parang yun ay pasadya.
pang...
Pasadya siguro, oo.
Masadya yata. Thank you, sis.
Oo, you're welcome.
Mm.
Ampalaya, pang ano sa...
Dahil daw puro birthday yan nung nakaraan.
Oo.
Kailangan naman natin ng gulay.
So, kailangan ng yes.
Gulay. At saka isda from Cadillac yun.
Sarap. Paborito ko to, ampalaya.
Oo.
Yes. Iyan ay hindi tinanggal yung pait, kaya
<laughs>
Ang sarap.
may masarap,
Ang
May pait, oo.
oo.
sarap nga. Mm.
Unlike yung salad na wala kang pait na maalala sa iya, meron.
Mm.
Salamat.